Ayan guys, maglalakad tayo. Ang init. Maglalakad tayo. Bibili tayo ng kalamansi. Kay si ate. May ubo. Bibili tayo ng kalamansi. Maglalakad tayo. Init. Alas 9 ng umaga. In Philippines.
Ayan guys, naglakad na nga ako tapos nakakita ako doon ng tindahan ng isda na may kalamansi. Ayan.
Ayan guys, bumili tayo ng kangkong dito kay tatay. Kangkong. Ayan, maganda yung kangkong ni tatay. Ganda oh. Basain natin. Ganda ng aking kangkong. Para maligo siya. Ano si tatay?
Salamat.
Salamat po. Kangkong. Bibili tayo dito ng cubes na hipon. Eh, may cubes hipon kayo?
Nice shrimp. Ano ba? Saan?
Hipon, hipon.
Sumisid. Kailan, te?
Ayan guys, nakabili na ako ng pangsigang. Tapos may hipon. Uwi na tayo. Okay na tong kangkong. Sahog sinigang na hipon. Lutuin natin.
Ayan na nga guys, naglakad na nga ako niyan pauwi. Ang init-init, oh, di ba? Kichismis pa. Ayan. Ganda ng mga bahay, you know. Ayan na guys, malapit na yung bahay ng kaibigan ko.